May, um, may pakiramdam ka bang para kang nag-juggle, alam mo yon, ng sampung bola?
Tapos bigla pang may nagdagdag.
Oo. Tapos biglang may nagdagdag ng tatlo pa. Ganyan yung feeling ng um, maraming leader na yon, di ba?
Parang pamilyar.
Pamilyar, di ba? Yung parang habang tumatagal, padami ng padami yung responsibilidad, pero yung kapasidad mo, yung oras mo, yung lakas mo parang hindi nagbabago.
Stagnant.
Exactly. Ito yung tinatawag nilang modern leadership paradox. Parang kahit anong piga mo sa sarili mo, laging may kulang. At alam mo, habang binabasa ko yung mga materyales na pinadala mo, may isang ideya doon na parang sumampal sa akin eh.
Ah, ano yan?
Paano kung yung solusyon pala sa pagiging overloaded ay hindi yung subukan mong gawin lahat, kundi um, turuan mo yung iba kung paanong gawin yung mga yun.
Hmm.
Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay isang konsepto na luma na, pero parang mas kailangan natin ngayon, yung pamumuno na nagpaparami sa sarili niya.
Eksakto. At ang misyon natin ngayon ay uh, himayin yan. Kung bakit hindi lang ito isang, alam mo yon, nice to have o pangdagdag lang sa checklist mo.
Hindi lang pang H R.
Hindi lang. Based sa mga materyales, isa itong strategic necessity. Isang paraan para makatakas ka sa paradox na sinasabi mo. Titingnan natin yung mga halimbawa mula sa kasaysayan, parang mga case study. May practical na framework din at syempre yung mga totoong hamon nito.
Okay.
Ang goal ay para makita mo kung paano pwedeng magbago yung tingin mo sa leadership mula sa isang mabigat na krus na ikaw lang ang nagbubuhat, patungo sa isang misyon na sama-sama niyong dinadala.
Yes. Yun. Okay. Simulan natin sa pinakapuso ng ideya. May isang linya sa sources mo na talagang tumatak. Ang pamumuno ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang iyong kontrolado.
Kundi sa kung gaano kalaking kakayahan ang iyong itinatayo sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Ang common advice kasi sa career, di ba? Make yourself indispensable. Gawin mong kinakailangan ka.
Na ikaw lang yung may alam.
Oo, na pag umalis ka, guguho yung mundo nila.
At diyan mismo pumapasok yung radical na pag-iiba ng pananaw eh. Sinasabi sa mga materyales na baligtad pala dapat.
Paanong baligtad?
Sabi ng mundo, be irreplaceable.
Huwag kang papayag mapalitan.
Tama. Pero ang sabi ng prinsipyong ito, be reproducible.
Reproducible.
Gawin mong posible na makagawa ka ng iba pang katulad mo. Ito na yung paglipat mula sa um, addition, kung saan nagdadagdag ka lang ng mga tagasunod.
Ikaw pa rin yung bida.
Ikaw pa rin, patungo sa multiplication, kung saan naghuhubog ka na ng mga bagong leader, mga leader na kaya ring maghubog ng iba pa. Doon, doon ka nakakatakas sa paradox.
At para hindi lang ito puro teorya, ang ganda ng mga kwentong ginamit sa sources bilang case study.
Unahin natin yung medyo dramatiko, yung kina Elijah at Elisha.
Ah, oo.
Hindi to simpleng training lang, di ba? May pagpasa ng mantel o balabal.
Oo, simbolo yun ng otoridad, ng misyon, pero ang pinaka-interesante doon ay yung hiling ni Elisha.
Ano yung hiling niya?
Hiniling niya ang double portion o dobleng bahagi ng espiritu ng mentor niya.
Wow! Teka, kung sa modernong setting yan, parang sinabi ng apprentice mo sa'yo, gusto kong maging dalawang beses na mas magaling kesa sa'yo.
Parang ganun na nga.
Di ba parang medyo mayabang pakinggan o baka medyo ah, nakaka-offend? Kung ako si Elijah, baka isipin ko, wow, minamadali ako nitong palitan.
Yan yung ganda ron. Hindi siya nagalit, hindi siya na-threaten.
Ah, okay.
Sa halip, binigyan niya ito ng isang kondisyon na nagpapakitang nakita niya yung puso ni Elisha. At ipinapakita nito ang isang mahalagang sukat ng tagumpay sa mentoring.
Na ano?
Na ang tunay na tagumpay ng isang mentor ay kapag nahigitan na siya ng mi-mentor niya.
Gets ko. So hindi mo itinatago yung sikreto mo.
Ibinibigay mo ng buo. Umaasa ka pa nga na mas lalago pa ito sa kanya. Kasi ang pamumuno, hindi ang pag-aari na tinatago sa baur.
Isa siyang apoy na ipinapasa.
Tama, para mas marami pang masindihan.
Okay, mas malinaw yon. At may isa pang halimbawa sa sources na mas detalyado pa, parang may step-by-step process, yung kina Paul at Timothy.
Ah, ito. Dito, hindi lang siya teacher eh. Ang tawag sa kanya parang spiritual father.
So mas malalim yung relasyon.
Oo, at hinimay talaga ito sa mga teksto. May limang bahagi yung proseso niya. Hindi ito basta-basta. Una, affirmation o pagpapatibay.
Okay, affirmation.
Bago pa man niya bigyan si Timothy ng misyon, tinawag niya muna itong aking tunay na anak sa pananampalataya. Binigyan niya muna ng identity.
Pinatibay niya muna kung sino si Timothy.
Oo, bago niya sinabi kung ano ang dapat nitong gawin. Napakahalaga nun kasi yung pundasyon ng tiwala, relasyon eh, hindi utos.
I see. Parang sinasabi niyang, naniniwala ako sa'yo bilang tao bago pa man ako maniwala sa kaya mong gawin.
Exactly. Ano sa tingin mo yung sumunod?
Um, pagtuturo na, siguro? Skills?
Malapit. Pangalawa, impartation o pagbabahagi.
Impartation?
Ito yung sinabi niyang paninggasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo. Hindi lang ito skills training, para itong pag-ihip sa isang baga na nandoon na, para magliyab.
Ah, so kinikilala ng may potential na sa loob.
Oo, at ang trabaho ng mentor ay tulungan itong palabasin, hindi maglagay ng isang bagay na wala doon. Hindi ka gumagawa ng clone, ino-unlock mo yung potential na unique sa kanya.
I like that.
Tapos meron ding formal na turo, di ba?
Oo, yan yung pangatlo. Instruction, pagtuturo. May mga bagay talagang kailangang ituro ng direkta. Doktrina, tamang pag-uugali, praktikal na paraan ng pamumuno. Ito yung classroom part, kumbaga.
Okay, so may formal part pa rin.
Meron, pero hindi dyan natatapos. Sumunod ang pang-apat na siguro pinakamahirap para sa marami sa atin, correction.
Ah, ito na. Pagtutuwid, ang hirap niyan sa kultura natin ngayon, no?
Sobra.
Baka isipin, personal na atake yon o masyado kang critical. Paano daw ito ginawa ni Paul?
Ang susi, bumabalik sa unang hakbang. Affirmation.
Ah, dahil matatag na yung relasyon?
Tama. Dahil alam ni Timothy na naniniwala sa kanya si Paul, yung pagtutuwid natatanggap bilang tulong, hindi pamumuna.
Ano yung kinorek niya?
Diretsahan niyang sinabi kay Timothy na huwag matakot, huwag ikahiya yung pananampalataya. Ang pagtutuwid na may pagmamahal daw, parang operasyon ng siruhano.
Kailangan, kahit masakit.
Para sa ikabubuti.
Okay, so affirmation, impartation, instruction, correction. Ano yung grand finale ng proseso?
Dito napapasok yung panglima at pinaka-crucial, deployment, pagtatalaga.
Pagpapadala?
Oo. Matapos ang lahat ng paghahanda, ipinadala niya si Timothy. Hindi niya ginawang permanenteng assistant.
Ah, binigyan niya talaga ng totoong responsibilidad.
Totoong totoo, para mamuno sa mga simbahan, ito yung ultimate test eh. Dito mo makikita kung ang layunin mo ba talaga ay magparami ng leader.
Oo, magparami lang ng alalay na aasa sa'yo habang buhay.
Yun yon.
Alam mo, habang pinag-uusapan natin yan, parang nakikita ko na yung blueprint. Pero luma na yan. Nakakatuwa na yung mga materyales mo parang isinalin to sa isang modernong framework.
Oo, yung apat na bahagi.
Oo, identify, equip, empower, at release. Parang ito na yung practical guide para sa mga leader ngayon. Pwede ba nating himayin yan?
Sige, at makikita mo yung connection kay Paul. Una, identify.
Tukuyin.
Okay, dito, napakalinaw ng payo mula sa sources. Unahin ang karakter bago ang kakayahan.
Bago ang competence.
Oo, hanapin mo raw yung mga taong may faithfulness, teachability, and humility. Katapatan, handang matuto at kababaang loob. Ang taong tapat sa maliit na bagay, mapagkakatiwalaan sa malaki. Ang taong handang matuto, mas may future kaysa sa isang magaling na pero tingin niya alam na niya lahat.
May point. Okay, so nakahanap ka na ng tamang character. Susunod ay equip, sangkapan.
At hindi lang ito pagbibigay ng information sa isang training. Ang salita na ginamit ay immersive.
Immersive, anong ibig sabihin yan?
Ibig sabihin, isinasama mo sila sa buhay mo, sa trabaho mo. Hindi lang tinuruan ni Jesus yung mga disipulo niya sa lecture.
Ah, namuhay siyang kasama nila.
Tatlong taon, Nakita nila kung paano siya makipag-usap, paano siya mapagod, paano siya magdasal. Nakita nila yung teorya sa totoong buhay.
So, sa modernong opisina, yun yung isasama mo sila sa meeting.
I-C C mo sa emails, i-explain mo yung bakit sa likod ng desisyon mo. Ang pinapakita mo ay laging mas malakas kaysa sa sinasabi mo.
Pagkatapos mong i-equip, ang susunod ay empower. Bigyan ng kapangyarihan. Dito na siguro nagkakaproblema yung mga leader na perfectionists.
Oo, mahirap magtiwala, no? At dito papasok yung konsepto ng safe risks.
Safe risks.
Hindi mo sila bibigyan ng assignment na ikasisira ng buong kumpanya, pero bibigyan mo sila ng totoong responsibilidad na may sapat na espasyo para magkamali, matuto, at tumayo ulit.
Magkamali.
Dito nangyayari yung totoong paglago eh. Kung laging may safety net, hindi lumalakas yung leadership muscles nila.
Yung tiwala mo, yung nagiging gasolina para sa kumpiyansa nila.
Tama yun.
At dito, para sa akin, direktang nasasagot yung leadership paradox. Pag nag-empower ka ng iba, hindi na lahat ng bigat nasa balikat mo.
Nagkakaroon ka na ng mga kasama.
Oo, so ano yung huling hakbang na, kahila- na siguro pinakamahirap sa lahat?
Ang pang-apat at huling yugto, release, palayain.
Ah.
Ito yung tunay na sukatan ng tagumpay, ang layunin ay hindi lumikha ng isang shadow o alalay na laging nakasunod sa'yo.
Kundi magpalaya ng isang leader.
Isang leader na kaya nang tumayo sa sarili niyang mga paa. At posible, dalhin pa yung misyon sa mga lugar na hindi mo na kayang puntahan.
Ito yung pagtitiwala na sapat na yung natanim mo.
At mamumunga yon kahit wala ka ng direktang kontrol. At ang cycle na to, identify, equip, empower, release, siya namang magsisimula ng sarili niyang cycle. Doon nangyayari yung multiplication.
Ang ganda pakinggan, parang perfect formula, pero ah, binabalaan din tayo sa mga materyales mo na hindi to parang magic.
Ah, hindi talaga.
May mga gastos at mga patibong, di ba? Pag-usapan natin yung realidad. Ano ba yung cost?
Totoo yan at mahalaga na maging realistiko. Una-una ang gasto sa oras. Ang paghubog ng leader, hindi to instant noodles.
Parang pagtatanim ng puno.
Oo, matagal. Pangalawa, vulnerability o kahinaan. Kailangan mo maging bukas hindi lang sa success mo, kundi pati sa mga pagkakamali mo.
Kasi doon yung aral eh.
Yun yung aral na mas tumatatak. Pangatlo, emosyonal na pamumuhunan. Masasaktan ka pag nabigo sila, mainip ka pag mabagal sila. Hindi to pwedeng trabaho lang.
Kailangan may puso. At dinagdag pa sa sources yung, yung tapang para sa correction at lalo na yung kababaang loob na mamuhunan sa isang tao na alam mong pwedeng higitan ka.
Yan. Yan ang ultimate ego check.
Oo.
Ang tanong ay hindi paano ko sila gagawin kasing galing ko, kundi paano ko sila matutulungan maging mas magaling pa sa akin.
Eksakto. At bukod sa mga gastos, may mga pitfalls na binigyang diin. Una, micromanaging.
Ah, eto.
Binigyan mo nga ng responsibilidad, pero kinokontrol mo pa rin bawat maliit na detalye. Ang resulta, nakakagawa ka ng robot, hindi problem solver.
Pinapatay mo yung inisyatiba nila.
Pangalawa, at palagay ko marami sa atin ang guilty dito, rescuing instead of developing.
Oo.
Yung pag nakita mong nahihirapan na yung tao mo, bigla kang susugod na parang superhero para sapikin ang lahat.
Ang gandang intensyon, pero ang epekto, masama.
Masama.
Kasi tinuturuan mo sila ng pagiging dependent, hindi ng resilience. Hindi sila natututong ng malunod ng kaunti para matutong lumangoy.
Gets ko yan. At yung panghuli, nasabi mo kanina ay subtle pero mapanganib, creating clones.
Yung? Ah, paggawa ng mini-me.
Oo, yung hindi mo namamalayan na ang hinuhubog mo pala ay isang kopya ng sarili mo. Gusto mo pareho kayo ng estilo ng personalidad.
Taliwas yun sa layunin.
Taliwas, kasi ang Diyos o ang kalikasan gumagawa ng iba't ibang leader. May introvert, may extrovert, ang layunin ay iisa ang prinsipyo at karakter, hindi iisa ang personalidad.
So, pagkatapos nating himayin lahat ng to, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Para sa akin, ang pinakasentral na mensahe ay, ang tunay na impluensya, hindi nasusukat sa na-achieve mo ng mag-isa.
Kundi sa kung sino ang nahubog mo habang ginagawa mo yun.
Oo, binabago nito yung tingin natin sa pamumuno mula sa isang solo performance patungo sa isang ensemble.
Mm. At ang pinakamahalagang takeaway siguro ay yung pagtingin sa pamumuno bilang stewardship, not ownership.
Hindi mo pag-aari.
Hindi, ipinagkatiwala lang sa'yo para alagaan at palaguin. Ang focus, lumilipat mula sa pagbuo ng sarili mong pangalan patungo sa pag-iwan ng legacy.
Sa pamamagitan ng iba.
Tama, ang tunay na sukatan ng leadership mo ay kung ano ang nangyayari at nagpapatuloy pag wala ka na sa kwarto. At um, habang sinasara natin tong usapan, may isang tanong na hindi direktang sinagot ng mga materyales pero sa tingin ko mahalagang pagnilayan mo.
Ano yon?
Pinag-usapan natin kung paano mag-mentor. Pero paano mo malalaman kung handa ka nang maging mentor?
Mm.
Ano ang nangyayari pag sinusubukan mong magbuos mula sa isang basong halos wala ng laman? Anong uri ng panloob na paghahanda sa kaalaman, sa emosyon, sa espiritual, ang kailangan ng isang mentor para sa sarili niya bago pa man niya simulan ang napakahalagang prosesong ito sa iba? Iyan ay isang bagay na sa tingin ko ay sulit mong pag-isipan.